Okay, welcome back mga boss, at may gagawin tayong Sakura. Yan. Sakura na lapit tayo. A B five oh two three U B. So bukas na yan kasi ginawa natin ng review, upload natin doon sa kabila. Bali ang problema nito mga boss, or ang ingay ng mga bata. Ang kwento nito, sabi ng may-ari, nagka-problema yung speaker. Dahil sira yung speaker, hindi niya na ginamit, in-stock niya na lang. Kaya lang nung balak niya nang gamitin uli, ayun, hindi na gumana. Kaya hindi niya malaman kung nasira yung amplifier at saka speaker. Ang nangyari, dinala niya kasama yung speaker. So nung tinisting namin yung amplifier, sira talaga. Nung tinisting ko yung speaker niya, yung isang box, gumagana yung woofer, sira yung tweeter. Yung isang box naman, basag yung woofer, good yung tweeter. So sa huli na yung gagawin, ito munang unahin. Okay? So ang problema niya dito mga boss ay yung kadalasang problema ng mga amplifier. Ayan. Ayan mga boss. Kita nyo yung ano, kita nyo yung problema na yan. Yan ang pinaka sira niya. Ayan. Dahil na-stuck na siya, pinagkakalawang na oh. Ayan oh. So papalitan natin yan at papaliguan natin to mga boss para mawala yung ano, para mawala yung dumi niya. At hindi natin yan papaliguan kasama yung pihitan kasi sabi ng may-ari, wala naman daw problema dito, lilinisan lang natin. Ngayon, saka na natin yan lilinisan o papaliguan kung sakali may problema sa potentiometer. Unahin lang muna pagpagana tong ano. Yun. So saglit lang mga boss, kalasin ko na muna. So ito na, nakalas na natin. Bali ito, ibabrush na lang muna natin yan. Yung mga dumi-dumi dyan. Tapos ito naman kaha. So kakalasin natin yung heatsink tapos yung pan para malinis natin ang husto bago tayo magpalit ng mga kinalawang na pyesa dito. Ayan. Kitang-kita naman mga boss. Yung design niya hindi na rin katulad doon sa five oh two na design. So mukhang ina inabandon na ata ni Sakura yung ano ah. Yung design nila na five oh two ah. Dito sa model na to. So production date two thousand nineteen, no? five years ago. Ano yan? eight, uh, August twenty-seven. So yan mga boss, update ko lang kayo pag nalinisan ko na. Walisan ko muna sa labas tong ano, kaha.
Walis-walis lang muna. Mga boss, nalinis na natin at tumambad na nga na sobrang dami na pala ng kinalawang, pati transistor, oh. Yan, isa-isahin natin yan mga boss. Yan, oh. So dami nating papalitan dito ng mga pyesa. Lalahatin na lang natin ang ano, uh, may kalawang para sure ball yung gawaan. Dito lang ako nagtataka kasi kung mapapansin nyo, yung two twenty ohms, apat, yan. Yung one hundred ohms, tatlo, tas isang four point seven. Nung sinilip ko yung nakatatak sa kanya, alan, ayan o, ah, one hundred. Ganon din dito sa kabila. Kung titingnan nyo yung circuit na yan, ah, ito yan. Ito yan. Tapos, papunta dito. Ah, ito, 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 ito yan. Ito dito, sa supply na ng differential. Sa kabila naman, yan yun. Tapos papunta na rin dito. Sa supply din ng differential, ayan o. So nagtataka ko, baka hindi kaya nagkamali lang magkabit dito ng ano, ng supply. So try natin gawing one hundred ohms yan mamaya. Tapos <clears throat> uh, sukatan natin ng biasing at saka yung D C offset kung ano nangyari. Bakit four point seven ohms ang nilagay dyan? <clears throat> Ngayon, kung mag-abnormal yung reading, ibalik natin itong four point seven. Pero sa tansya ko, nagkamali lang, factory defect ata ito pag ganito. Hanggang dito mga buso kinalawang. Buti yung dito sa relay section hindi naman kinalawang. Ito lang talaga. Ito naman kinalawang kasi nasa loob ng heatsink to. Tapos ito naman parang iwan ko kung bakit nangyari. So palitan ko muna isa-isa yan. Then update ko kayo mamaya. Sa mga ganitong board, ang nakakatakot lang yung mabura yung print niya. Yung tatak niya, katulad nito. Kaya doble ingat tayo, katulad niya no, nakakalas na. So hindi naman to nasira dahil sa paglaba. Talagang yung design niya ng ganitong board ay talagang mabilis matanggal yung print. Ayan oh. Kaya ang ginawa natin, isa per channel lang tayo nagkalas para kung sakaling burado na, may kukopyahan tayo dito sa kabila. Ayan mga boss. Ang masaklap lang dito ay ano, pag nakalas mo lahat tas wala na yung ano, <laughs> uh, pahirapan na, katulad niya no, nabura na yung number niya. So pahirapan na talagang hanapin yan o alamin kung anong ano yan, kung wala tong nakalagay sa kabila. So pagkukopyahan lang natin yung kabila lang. Parang ganun lang yung diskarte yan. Kailangan kasi pag technician, madiskarte tayo mga boss. Yun lang. At isa-isa ko munang kakabitan ng mga pyesa na yan para ano, uh, mayari natin. Mga boss, uh, after almost two hours na kalikot, itong buong section na to ay napalitan natin ng bago lahat ng mga ano, kasi may kinalawang hanggang dito.
Yan, naibalik na natin yung dalawang capacitor, dalawang relay. Ito po yung mga pinagpalitan. Kailangan nating itabi para makita ng customer o yung may-ari na may pinalitan talaga tayong pyesa. At meron tayong ano, uh, resibo, kumbaga. Ayan. So gagawin natin dyan, ibabalik ko na lang yung heatsink andon, tapos uh, hinang na lang. Then kunin ko yung board at itesting natin. Nga pala, shout out kay Andro, yan, kaibigan kong tech dito. Binigyan ako ng mga board at uh, titingnan natin yan pag ano. So, teka lang mga boss. Okay mga boss, so ang gagawin natin ay apat naman na transistor to. Sukatan muna natin ng biasing yung apat na transistor na yan para malaman natin kung wala nang problema. Kung wala nang problema sa circuit, good na to. Pero wala naman tayo nakitang ibang problema kasi yung fuse na dalawa ay buo naman. So nakaset na yung tester natin sa D C volts. Yan. D C volts siya, yan. So on ko na, nakadaan yan ng test bulb. Okay. Ayan, umandar na ba yung pan? Ayan, umandar na yung pan. Sukatan natin ng bias. zero point five. Uy, mababa ba? Ah, zero point five, okay. Okay. Okay, zero point five din. Kabila. Nako, wala tong bias yung kabila, oh. Sa D C out nga tayo. D C out. Nako, mayroong D C out ang isa. Okay. So, check natin mga boss. Parang may problema pa to kasi may D C out siya. So, tamang-tama, may kadalasan tong hinaing sa akin ng mga ano, na mga nagdudulog sa akin ng mga nagdi-D I Y o mga nagre-repair. Lagi kasi sa aking tanong, boss, bakit ganon? Nagpalit ako ng mga kinalawang na pyesa, mga halos lahat napalitan ko na, pero bakit ganon? May D C out o kaya hindi normal yung bias o kaya walang bias. Dito sa ginawa natin, yung isang transistor dito ay walang bias. Anong nangyari nung chinik natin, yung sa C five two zero zero, nung chinik natin walang bias. Kaya anong nangyari mga boss, dinouble check ko, kinalas ko muna yung power transistor na dalawa. Una kong tiningnan kung buo pa at buo pa. Pagkatapos niyan mga boss, ang ginawa ko, hindi na muna ako nagkakalikot-kalikot kung ano-ano pa. Ang ginawa ko kasi kung ano yung mga ginalaw natin, double check natin kasi eh, ano to, na-overlook natin o hindi natin napapansin. Katulad nito. Tingnan nyo mga boss. So, nagka-problema itong seksyon. Ang problema simula dito, itong driver sa C, ay walang bias. Kaya ang ginawa ko, bago ako pumunta kung saan saan o mag-isip ng kung ano pa man, tiningnan ko muna yung mga ginawa ko. So saan ba ginawa ko itong lahat, pinalitan ko ng pyesa. So dito sa kabila wala namang problema, normal naman yung sukat ng bias dyan. Dito tayo nag-focus. Kaya inisa-isa ko, una kong tiningnan, resistor, baka may mali akong kabit. Yan, six eighty, six eighty, pinagkumpara ko dito sa good. Good naman. Hanggang sa napunta ako sa mga transistor mga boss. Inisa-isa ko yung mga transistor, yung position. Minsan nalilito tayo dyan o hindi natin napapansin. Dito, napansin ko sa bandang dulo, nagkamali ako ng lagay ng transistor. Yan, tingnan nyo. Yan. So, baliktad. Baliktad yung nailagay ko na polarity ng transistor. Dapat nakaharap yan doon. Ayan yung guide nyo. Dahil medyo burado na, siguro nalito ako, hindi ko napansin. So, babalik rin natin to mga boss. Babalik rin natin to. Tapos, ibabalik natin yung transistor kung okay na. So, mga boss, ito yung mga payo ko. At effective naman kahit sa akin kasi kahit ako matagal na rin gumagawa, hindi tayo perfecto. Paminsan-minsan eh sumasablay tayo. Katulad nito, hindi natin na sa dami ng pinalitan, hindi ko na napansin na mali kasi pinagsasalpa ko lang yung transistor, yung pak pak. Binabasa ko yung number, hindi ko na napansin yung polarity o yung positioning ng transistor. So baliktarin ko lang to, then ibalik ko yung mga transistor, then testing natin uli. Ayan mga boss, nabaliktad na natin, tamang position na. Tapos nailagay din natin yung mga transistor ngayon. Subukan na natin mag sukat uli ng biasing dito sa taas. Ayan. Okay. On ko na uli. Sukat na natin dito. Ito yung hindi natin nasukatan ng ano. O, try na natin kung may reading na agad. Wala nang ano. Ayan, point four nine two. Okay na mga boss. Ayos na. So hindi pa siya nagsiswitch yung relay kasi tinanggal pa natin yung connection. Yung galing doon sa harapan, ayun po. Oh. Ikabit na natin to. Then, teka lang, check ko nga pala yung D C out niya. D C out niya kung okay. Saan ba itong ito? Okay, pasok. So assemble na muna natin, then testing tayo. So ayan, ibalik na natin. Try na natin i-on. Umandar na yung pan, umilaw na, yan. Ayun, nag-switch na yung relay. Try nga natin ng ano, baka sakali, F M. Yan. Wala pa pala ako. <laughs> Wala pa pala ako speaker mga boss. Teka lang, i-set up ko lang speaker. Ano ba yan? Excited? Saglit lang. Ayan na mga boss, gumagana na.
Kaya lang, ang napansin ko dito, hindi pantay ang tunog. Ilagay natin sa kabila. Yan, mahina yung kabila. Kabila malakas. Tapos, walang function. So, possible na sira nito ay mga potentiometer at yan kasi sabi ng may-ari, saka nagalawin yan kasi uh, sabi niya, talagang naniniwala siya na walang problema kaya hindi na natin ginalaw yan. So ngayon, napagana ko na, kakausapin ko na lang yung may-ari at sasabihin ko sa kanya na may problema ito. Pero kung ayaw niya pa rin maniwala, wala tayong magagawa, ibibigay kasi napatunog na natin, ibibigay na natin to sa kanya. Pero kung ako, kung hihingi niya yung suggestion ko, ah, uh, i-recommend ako dito na palitan na lahat ng potentiometer kasi nilamon na ng alikabok to eh. At saka hindi na rin nagpa-function ng maayos. Although okay naman yung tunog niya sa mic, parang okay naman ata. Try natin sa mic. Try natin yan.
Hello, sound check. Hello, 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 sound check.
So, text ko na muna yung may-ari. Yan mga boss, kinalas na natin at na ano, ah, nagkasundo na kami ng may-ari kung magkano babayaran niya kasi pina-estimate niya muna para kung magkano idadagdag niya kung sakaling papapalitan, at nagkasundo na, pumayag na siya. So magpapalit tayo ng mga potentiometer, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, ah, labing dalawa, bali twelve na potentiometer. Yun na lang ang gagawin dito, tapos okay na to. Okay, gawa na siya mga boss at napalitan na natin lahat ng potentiometer. Nalinis na rin natin yung board. Okay na. Ah, kulay blue pala yung ilaw nito mga boss, oh. Yan. Hanggang dito na lang yung vlog natin tungkol sa sira ng Sakura A V five oh two three U B na ginawa natin. First time natin makarepair nito. At medyo, <laughs> medyo ano pa, nadali pa ako dun sa kagagawan ko din ng ano eh. Pero nagawan ko naman ng paraan at naayos natin, ay tama natin yung pagkakamali. At ayos na mga boss. Ganun talaga minsan. Hindi tayo perfecto. May, may mga lapses tayo na nagagawa. Pero ang pinakamahalaga dyan ay naayos natin. So okay na si customer. At maraming salamat mga boss. God bless po sa ating lahat.